Ito mismo yung video quality ng selfie camera ng Cherry Aqua G R.
Suede jacket always bringing the magic. I got the top pulled down and my automatic. You know my everyday life may sound dramatic, but when you got it like this, gotta make it.
Isa pang dahilan kaya masarap ito pang gaming dahil
one hundred twenty gigahertz na din po sir.
ganun siya kabilis.
I've been thinking, I've been thinking, thinking about you. 아무리
Hi, this is your Shopping Sensei. My name is Aldrich and today we are here sa Cherry Concept Store, Mall of Asia, Cyber Zone.
Ito sir, yung pinakabago po namin sir, Aqua Series, Aqua G R. Naka-AMOLED display na siya, naka-curve po. Pagdating sa camera sir, nasa one hundred eight megapixel na po siya sir.
Ang laki ng camera niya.
four po, quad camera. Sa front po, sixteen megapixel na po.
Oh. Ito mismo yung video quality ng selfie camera ng Cherry Aqua G R. Siyempre, ito naman yung back video camera. Mas wide siya kung mapapansin nyo. So, kahit hindi ko nakikita yung sarili ko, okay lang dahil wide. So, kuha lahat yung nasa background.
Ang Aqua G R po natin is nasa four thousand seven hundred milliampere na siya. sixty-six watts po yung charging. two hundred fifty-six gig po yung internal storage po nito. RAM sir, eight gig po.
eight gig.
Then, na-expand po po siya hanggang eight din po. eight plus eight gig.
Mm.
seven hundred fifty MediaTek Dimensity na po siya. two point six gigahertz na po.
Ano yun, sir, pag halimbawa may gusto na talagang bumili, meron ba silang makukuha na freebies?
Meron po sir. Ito po yung mga kasama. Game controller and the Bluetooth speaker po.
Pag gusto na nilang bumili, saan naman nila kayo pwedeng makita?
Meron po kami dito sir sa S M M O A, Mall of Asia, second floor, Cyber Zone, Cherry Concept Store po.
Hanapin lang nila si...
Kevin po.
At syempre, kapag gusto niyo tanungin kung may stocks or gusto niyo kontakin siya in advance,
zero nine nine one, three five seven, four zero eight six po.
meron ba kayong iba't ibang available na mga mode of payments?
Meron po kaming GCash, credit card or debit card po. Straight payment.
Kapag may nagkaroon ng challenges sa cellphone, oh.
Kagandahan po sir, may one hundred twenty-eight days na replacement po kami. Sa store po yun. And then eighteen months.
Service center niyo, sir.
Ito po sir.
Alam niyo ba, isa ako sa unang manlalaro ng Mobile Legends. In short, pioneer. Ang gamit kong smartphone that time. Walang iba kundi ang Cherry. Sobrang nakaka-impress na kapag meron ka smartphone na nakakalaro ka ng mga pangmalupitang laro kagaya ng Mobile Legends. Fast forward two thousand twenty-four, mas pinatindi, mas pinaganda ang technology para sa gaming smartphone na Cherry.
涙の色はエメラルドブルー、宝石みたいに光ってる。涙の色はエメラルドブルー、宝石みたいに光ってる。流れまた涙の色はエメラルドブルー、宝石みたいに光ってる。何もかもを。
At kung naghahanap rin kayo ng camera for your laptop or computer, meron sila dito. Nag-start sa Cherry Smart Basic Camera, nine hundred ninety-nine. And then meron silang Cherry Smart FlexiCam, one thousand four hundred ninety-nine. And yung sumunod yung Cherry Smart Baby. Wow, ang cute. Baby camera, one thousand four hundred five. Yung Cherry Smart Swivel S two camera, bakit kaya swivel? Swivel, gumagalaw siya, one thousand four hundred ninety-nine. Then Cherry Smart Swivel S three, same price pero different look. Cherry Smart Swivel S four, one thousand six hundred forty-nine naman. At kung naghahanap din kayo ng C C T V for security, meron silang Cherry Smart Outdoor Camera, one thousand six hundred twenty. Bullet S three Camera, two thousand two hundred fifty. Ito naman, Cherry Smart Bullet S two Camera, one thousand six hundred ten. So ito ay very surprising na meron na rin ang Cherry na laptop. And ito naman yung Avita Essential. Meron din ang Cherry na speaker, meron silang T V. So ito yung interesting dito, Cherry Aqua Smart T V four K U H D fifty-five inch for only twenty thousand nine hundred ninety-nine. Natuwa ako dito sa nakita ko. Very unique. Ang laki, di ba? Tablet. And then meron siyang Bluetooth, Wi-Fi, U S B, O T G, loudspeakers for only eleven thousand nine hundred ninety-nine. At kapag pumunta kayo dito sa Cherry, meron din kayong makikitang mga pangluto, kagaya na lang nitong Cherry Smokeless Easy Barbecue Grill and itong Cherry Smokeless Easy Barbecue Grill Deluxe plus Cherry Instant Pot. And also, they have Cherry Digital Air Fryer. Ito ay yung Cherry eight in one Air Fryer Oven. So, para sa mga mahilig magluto dyan. Ito, para bumango-bango ang ating kwarto. U V Humidifier, one thousand four hundred ninety-nine, mura lang. Cherry Ionizer with Humidifier and Air Purifier. Cherry Portable Net Fan. Oy, anti-init. At itong Cherry Folding Electric Mosquito Killer. Parang sa ano to, ah, Globe sa Mall of Asia to ah. Cherry Multifunction Lunch Box. This one is very, very interesting. Cherry Multifunction Lunch Box with premium design. Futuristic nga, pwede nating matawag. Food grade material, self-heating. So high-tech talaga. Easy to carry. one liter yung capacity niya. Nice. Cherry Wireless Karaoke Deluxe.
Hello mga ka-D N A, si Shailene po ito. Subscribe to Shopping Sensei.
Pindot na.